Pindot-pindot na kaibigan, hindi na yan magbitik-bitik oh.
Yun!
Yun, isang magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kaibigan. At ngayong umaga mag-update tayo mga kaibigan sa bangka. Dahil patapos na mga kaibigan, ito yung battery mga kaibigan, three S M. So medyo mura, seven thousand mahigit. So at ito mga kaibigan mga kagamitan. So titingnan natin mga kaibigan sa bangka. Puntahan natin sa bangka. Kasi patapos na yon. So yun mga kaibigan, dito sa, sa bangka. Ito yung makina natin mga kaibigan. Nakabit na. At yung join. Tindis that yan, ikakabit pa yan sa magkabit mamaya mga kaibigan, wala pa dito. So yung power ng makina natin mga kaibigan, eighteen values mga kaibigan, yung binigay ni Y. Yan yung, yung buong bangka natin, hindi pa natin lagyan ng katig, tapos unatan pa natin yung mga harsya. Harsya natin mga nylon.
Yan po mga kaibigan, ito na po ang ating bangka. Yan. Wala pang katik mga kaibigan. So inuuna natin yan sa may makina. Yan. Lalagay pa to ng kahoy dito para sa trapal. Ariel Fisherman. Yun, malapit na maibaba mga kaibigan. Abang-abangan nyo po ito. Yun mga kaibigan, dali natin sa bangka ito at ikakabit na po. Yan, kinabit na ang ano mga kaibigan. Ito yung lantay-lantay. Kinabit ni Ariel tsaka ni Master. Sa kabila wala pa. Malapit na matapos.
Yun, malapit nang matapos mga kaibigan. Yan. So maya maya, pag matapos na, magpaandar na tayo.
Yun, nakabitan na ng battery. Bali, ano pala to? Ah, starter, kaibigan.
Starter para mas maganda.
Yan.
Pag malakas, dahil lang paandarin.
Yan. Yanmar.
Mineral uno to, may mineral.
Yan, tubig mga kaibigan sa lalim. Yan na! Pain na rin na ni Ariel.
Yun, paandarin natin mga kaibigan.
Kaibigan, sa wakas. Ayan na.
Push button mga kaibigan, no?
Ayan, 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 ayan.
Video nga.
Pakita. Ayan, yung push button.
Pindot-pindot na kaibigan, hindi na yan magbitik-bitik, oh.
Yun! Yun, oh. Oh, patal mo kaibigan.
Angatan mo! Yun! Patay na makina. Wala na baba.
Ayan na. Ito na hose. Ha? Pag ano? Ba ba ako gibinatan ba? Binat niya ba?
Yun. Matik. Bugsong na. Yun. Tapos na may kabit ng ating kating mga kaibigan. Yun o. Na ano na. Putol na yun dito. Pinutulan na. Yan. Kabilaan yan. Yun. Mukhang ready na yung bangka natin ah. At ngayon ay may ginagawa sila. Kaibigan, para saan yan?
Lalim.
Para sa ilalim mga kaibigan.
Lagyan ng mga favorite eh.
Yun. Yan o.
Ang taka na eh.
Yun, kinabitan na rin ni Master yung ano, ang lambat mga kaibigan dito sa gilid. Para hindi maglusot yung mga gamit natin dyan. Mga itak, mga kutsilyo. Yan. Tinahin na ni Master mga kaibigan.
Yun, magbaba natin sa bangka mga kaibigan.
Yan mga kaibigan, ibababa na yung bangka. Oh, tignan natin yung lutang at yung bilis niya. Masusubukan na ngayong araw.
Ay palabi! Oh, oh!
Ay, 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 ay! Oh!
Itumba lang, itumba na lang. Yun. Kana.
Isbog dire, isbog, isbog dire, isbog.
Eh. Ha, hindi na. Eh.
Kawawa ba di dugayan ba di ay.
Sundi lang dito kilid.
Ha?
Sundi lang.
Ato sa kwan, ato na doon na kay.
Ang kawayan dol. Ayaw na dol. Musabot na dol.
Ato na lang sa ubos. Sa ubos na na bailig.
Sundi lang ba, sundi ba?
O yun.
Batay.
Sundan mo lang mamaya. Sige, sige, mamaya na. Hawakan mo lang, hawakan.
Oh, awas bangkang. Gang, awas bangkang ba? Oh, bawa.
Sunda lang.
Sundi lang siya, sundi kung asa hunong pambot.
Kaya ni Pugong. Kaya ni Pugong. Eh, kana. Oo, oo. Sa lipod. Ang sa lipod.
Oh, isa, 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 isa. Butakal, butakal.
Ito lang, tarik. Ikuan.
Ay, doora kayo na.
Yun lang, lalay lang yan eh. Magkaligali ulit. Magkuha kayo itong tao sa ubos.
Isbog dire, Bart, isbog dire. Isbog dire. Eh, ito mo dire.
Bantay lang. Hoy.
Dapat, ani ba?
Bantay lang bay. Alam-alam lang kasi.
Kal, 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 kal. Ang kulit kal, tarong kal. Isbog ito, isbog ito, isbog. Sige, isbog ka. Sige. Tara, tara, tara. Coba. Ang GoPro bro, ipala, ipala bro. Yan na.
Oh, musa musayad na. Lapit na mga kaibigan.
Dagatan ba unta? Ita naka-vlog pa jud si ko ano? Ariel Fishing. Nag-GoPro. Ay, kasalang na po ng usa. Ang usa kasalang na po.
Oh, yeah! Diretso na!
Diretso na, diretso na.
Tabla na po na ito anak ko rin. Tabla na kalumpang na, pahak na dayo. Tabla na kalumpang na po din eh.
Diri ay kan kan jud kay kayamanan.
Kaon.
Oh, wa pa ni, wa pa ni mga sagbota, wa na. Hagbong na ni dinhi.
Dugay anay. Wa na gini kabaran kay adto naman ang dagat ani dito sa kuan. Karsada.
Dagat ng bahay rin.
Adto naman sa karsada ang dagat ani.
Kansang, oh, ito ba?
Ah, yan mga kaibigan. Woo!
Ano ba ito na ako to?
Masusubukan na. Ayan.
Di na matagak ang kaning.
Ibaba na natin.
Sundang?
At kasama natin si Buhay Ama.
Yun mga kaibigan! Makakasakay tayo sa bangka ko! <laughs>
<laughs> Woohoo! Ariel Fisherman, ano?
Yun, testing tayo mga kaibigan.
Ready na? Ready na? Yes. Natin. At
Makot ang gripo? Gripo?
Ha?
Gripo makot?
Open na? Hindi po.
Hmm.
Yun na. Ino inopin na yung gear po at
Hindi mo nila
ah, pati na. Nawala yung kandra.
Ya.
Oh, <laughs>
Eh.
yun na. Yun!
Haha. Pero di mo pak, di mo bira. Ha? Di mo bira ka.
Di man yun.
Oh, bibi. Bata ko to.
Ayan mga kaibigan, oh. Ah, minor pa lang yan, minor.
Agas. Huwag agas. Ha? Balita ko, wala balita ra. Wala, wala, wala. Agas man, agas.
Kalma, kalma mga kaibigan.
Grabe ka kalma eh.
Ay, kalma.
Kalmang kalma mga bay.
Pati pala yung naglaot.
May insi- inasikaso.
Ah, may kas.
Dumating yung mga kahoy na para sa isang bangka mga kaibigan.
Yun. Patrak.
Dato.
Yun, oh. Ganda ng bagong ano natin. Bangka. Buhay ba? Yun yung may-ari, oh. <laughs>
Sa inyo na to mga kaibigan.
Palit sa maliit mga kaibigan. Diba, minor pa to mga kaibigan. Na. Yun, oh.
Ah.
Woo! Mga to. Wala na.
Eh, takbo niya mga kaibigan. Ah, bugat ah. Bugat. Bigat yung bala mga kaibigan.
All good!
So yun mga kaibigan, natapos na rin yung bangka natin. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. So yung mga lalo na po yung nagpadala sa yung, uh, yung mga nag-sponsor at, at sa bigas at sa noon nagbigay noon.
Bigas. Bigas.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta sa amin.
Ayan.
So malaking bangka na gagamitin natin mga kaibigan maglaot. So yung maliit ay gamitan nila bye. So abangan na mga kaibigan ang unang laot natin sa bangka. Sana swertihin agad at mabinyagan yon. Hanggang dito na lang tayo mga kaibigan. Ingat po palagi dyan and God bless.
Shoutout po sa Kaifal family ng Chicago, U S A at sa Kawayan, Ilocos Sur nang galing po kay Jeffrey Kaipal. Shoutout din po kay Ma'am Rosita Kahilig. Shoutout din kay Jerry Linesis ng Marikina City. Shoutout kay Alvin Reyes ng Bagong Silang, Caloocan City. Opo, magkapatid kami at kapatid namin yung babae. Shoutout kay Ryan Emil Malilin. Shoutout kay Loloy Binaraw ng Matko galing kay Tatay Oro. Shoutout kay Dave Zoleza. Shoutout kay Ma'am Cherry Makapagalo.